Anim na P U V drivers naman at operators sa Mangaldan binigyan ng karagdagang mapagkakakitaan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera.
one oh four point seven I F M. Report!
Bukod sa pamamasada ng mga pampasaherong jeep ay karagdagang kita pa rin ang kailangan upang mapunan ng mga jeepney drivers at operators ang lahat ng gastusin sa araw-araw. Kaya naman ilang programa ang inilulunsad ng Department of Labor and Employment o DOLE katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B upang makatulong. Halimbawa sa bayan ng Mangaldan sa Pangasinan, anim na Public Utility Vehicle o P U V drivers at operators ang naging benepisyaryo ng kabuhayan package sa ilalim ng enTSUPERneur program ng DOLE. Nasa higit twenty-nine thousand pesos na halaga ng pangkabuhayan ang naipamahagi bawat benepisyaryo, kung saan ilan sa mga ito ay nakatanggap ng bagong chest freezer at iba't ibang klase ng frozen products, ilang sakong bigas, iba pang produktong maaaring ibenta at paglalagyan ng kanilang mga benta. Layon nito na mabigyan ng mapagkakakitaan ng mga P U V drivers at operators, lalo na ang mga naapektuhan ng Jeepney Modernization Program. Samantala, ilan pa sa mga jeepney drivers at operators sa lalawigan ng Pangasinan ang umaasang makatatanggap ng tulong lalo sa usapin ng pabago-bagong presyo ng produktong petrolyo. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.